Nakasandal ako sa gilid ng bintana ng limousine habang pinaandar na ng driver yung sasakyan. May problema ba, young miss? Sam interrupted my chain of thoughts. Tiningnan ko ito. Para ba itong isang robot na diretso lang pagkakaupo? Lumapit ako ng kaunti sa lalaki habang pinapaypay ang harap kamay ko sa harapan ng mukha niya. As I expected, this man is a human robot. Ni hindi man lamang siya kumurap. Pipitik-pitik ko pa ang kamay ko sa harapan ng mukha niya nang bigla itong bumaling sa akin at tinaasan ako ng kilay. What are you doing? Do not make a fool of yourself. Sabi nito, halatang naaasar. Humalukipkip ako. Umamin ka nga sa akin, robot ka ba? I mean, sa yaman ni Tristan, kaya niyang bumili ng robot na may isip. Wow, super cool! Nag-thumbs up pa ako rito. Napabuntong hininga naman si Sam, tsaka biglang umasim yung mukha niya. At least, may iba pa palang ekspresyon sa mukhang kaya niyang gawin, gaya ng sa tao. Kaya din pala ng lalaking robot na ito ang sumimangot. Sorry to say this, young miss ha, pero para kang walang pinag-aralan. Tumingin tong muli diretso sa daan. Ako naman ang umasim ang mukha. Nagmana ang pag-uugali ng lalaking ito sa masungit niyang boss. Ang lakas mong manglait. Nagmana ka talaga sa boss ninyong suplado. Mga Ingleserong super maarte, have na have sa sobrang yabang na bonggang-bonggang manglait. Congrats! Nang-aasar pa na saad ng dalaga. Umiling na si Sam tsaka pinindot yung earpiece niya. May kung ano-ano tong sinasabi na hindi ko maintindihan. Binaba ko yung bintana ng sasakyan. Medyo idinungaw ko ang ulo ko sa labas. Napangiwi na lang ako na makita ang dalawa pang itim na sasakyan na bumuntot sa sinakyan namin ni Sam. Hey robot, kailangan ba talaga may mga men in black na sumusunod sa atin? As if naman may kukuha sa akin, eh mahirap lang ako. No, correct that. Kayo lang pala ang kumuha sa akin. We need to protect the future wife of our boss. Kaya namin mawala para sa kaligtasan mo. And please don't call me robot. I'm a human. I have a name. It's Sam. Nox, baduy, pangkanto. Tinaasan ako ng kilay ni Sam. Bading ata to eh. Kanina pa ako tinataasan ng kilay. Ang hina mo talaga. Hindi ako makapaniwalang na in love si boss sa'yo. Kung magkakaroon ng heir si boss, please lang wag sanang makuha sa ugali mo. The future of our clan will be ruined kapag sa'yo nagmana ang bata.
Hinampas ko ang braso ni Sam, saka ko siya binatukan sa ulo. At sino nagsabing magkakaanak kami ng boss ninyo? Ikaw ata tong walang alam eh. At anong sabi mo? Huwag sanang magmana sa akin yung bata? Ganun ba kahibang ang tingin mo sa akin? Oo, miss. Sabay tumango siya. Kainis. Magkaugali sila ni Tristan. Inirapan ko siya. Bumalik na lang ako sa pagkakasandal ng ulo sa gilid ng bintana habang patuloy lang ang biyahe. Nakakainis din pala tong gwapong bodyguard ni Tristan. Nasa ganong pagmumuni-muni ako nang madaanan namin ang ihawan sa gilid. Agad kong kinalabit yung driver. Manong, ihinto niyo po muna yung sasakyan. Yes, young miss. Dahan-dahang pinarada ng driver ang sasakyan sa gilid ng daan. Huminto rin ang dalawang itim na sasakyan na nakasunod sa amin. Tuwang-tuwa naman ako habang lumalabas sa limousine saka tinungo yung ihawan. Napapikit pa ako nang maamoy yung mga inihaw. Miss Lara, bumalik ka na sa sasakyan. Mabaho dito at mausok. Kalabit ni Sam sa braso ko. Mauna ka, kakain ako. Alis! Kumunot naman ang noo ni Sam nang paalisin ko siya. Walang makakapigil sa taong gutom, saad ko pa. What? Hindi ka pa nabusog sa kinain mo kanina? Are you really a swine? O sadyang maraming ahas na alaga yung tiyan mo? Napakatakaw mo? Pinamewangan ko siya. Oo, so what? Bumaling ako doon sa aling naglalako ng mga isaw, barbecue at iba't ibang klase ng inihaw. Manang, pabili po ng sampung isaw. Inihanda naman ni Manang yung sinabi ko. O sige, Ineng, at hintayin mong maluto. Ngumiti naman ako habang inaamoy yung nilulutong isaw. Kaya lamang biglang tumuwid yung tayo ko nang maalalang wala pala akong dalang pera. Tinapunan ko ng tingin si Sam na may kausap sa phone niya. Siguradong sinusumbong niya ako sa boss niya dahil narinig kong banggitin niya ang pangalan ko. Kainis, sumbongero. Nilapitan ko siya at saka kinalabit yung balikat niya, dahilan para mapalingon siya sa akin. Robot, pwedeng pautang? Saglit niyang nilayo yung cellphone sa tenga niya at muling ibinalik upang magpaalam na sa kausap sa kabilang linya. Muling bumaling siya sa akin pagkatapos. It's Sam. Tumango ako. Sus, ikaw naman. Okay, Sam. Pwede ba pautang mga dalawang daan? Promise magbabayad ako. Hindi ako tumatakas sa mga pinagkakautangan ko. Cross my heart. Walang hope to die, ah. Ngumawi naman si Sam sa akin, tsaka nagtangkang bumalik sa sasakyan niya. Agad ko siyang hinabol. Magbabayad naman ako eh, so please, pautangin mo na ako. You're not going to eat that dirty food. Ayaw din ni boss. Eh masarap kaya yun. Di ka pa ba nakatikim ng isaw? Not even once? Umiling si Sam. Bituka yun.
Oo, at masarap yun. Bibigyan kita ng isang piraso kapag nagustuhan mo. Mangako ka, pauutangin mo ko. Di na nakagawa pang makasagot ni Sam nang tawagin ako nung ale. Luto na raw kasi yung mga isaw, kaya kumaripas ako ng takbo patungo kay Manang. O Ineng, ito na yung isaw na. Manang, saglit lang ho ah, manghingi lang ho ako ng pambayad sa kasama ko. Matapos pumayag yung ale, kinuha ko yung sampung isaw at bumalik kay Sam. Iniabot ko yung isang isaw dito pero bigla itong humakbang paatras. Nanlaki pa ang mga mata niya. Kumain ka na. Masarap to, promise. Try it, alok ko. Umatras lang to ulit habang nakatakip sa bunganga nang maamoy yung isaw na nilalapit ko sa kanya. Para yatang bumaligtad ang sikmura nito. Ano ba yan ang arte? Bituka yan. No way. Ilayo mo yan sa akin, young miss. Ano ba? Lalo ko pang inilapit yung isaw sa kanya. Akala ko ba susundin niyo yung pinag-uutos ko? I am your boss, future wife, remember? Susuway ka ba sa gusto ko? Now eat this. Napalunok naman si Sam. Nang makitang determinado kong ipakain sa kanya yung isaw, he sighed on defeat. Napayuko siya habang napipilitang kunin yung isaw na binibigay ko. Pinipigilan kong matawa ng malakas habang pinagmamasdan muna niya yung isaw tsaka dahan-dahang sinubo. Dahan-dahan din ang ginawa niyang pagnguya hanggang sa bumilis iyon at naubos. Nagulat pa ako nung siya mismong kumuha sa kamay ko ng isa pang isaw. Mabilis na yung inubos at muling kinuha yung isa pa at ng isa pa at ng isa pa. Naluluhang pinagmasdan ko ang kamay ko na stick na lang ang hawak. Yung isaw ko, asa na Sam? Pinaghampas ko siya habang umiiyak. Bakit mo inubos lahat? Sabi ko isa lang sa'yo eh. Nagpapadyak pa ako sa pagkainis. Young miss, sorry na. Miss Lara, huwag ka nang umiyak. Babayaran ko yon at kainin mo lahat ng gusto mo. Huwag ka nang umiyak. Malalagot ako kay boss niyan eh. Sabi ni Sam habang napapakamot sa ulo. Biglang umaliwalas ang mukha ko. Bago ako bumalik sa ihawan, tinawag ko muna yung mga bodyguards. Pinakyaw namin yung mga barbecue, isaw at kung ano-ano pa. Tuwang-tuwa naman si Manang dahil sobra pa ang ibinayad ni Sam. Sumakay na ulit kami sa limousine para ihatid ako sa tinitirhan ko. Kumakanta pa ako habang nagbabiyahe. Si Sam naman nakayuko lang. Anong problema ng lalaking to? Nagkibit balikat na lang ako habang nakikiduet kay Manong driver. Lara's P O V. Tumatawa pa kami ni Manong driver nang matapos kami magduet. Buti pa si Manong, close ko na. Itong katabi ko, suplado. Tinusok ko yung bewang niya para mapatingin sa akin. Nag-peace sign ako para hindi gaanong magalit si robot at baka mamaya biglang malabas yung laser ng mga mata niya eh.
Ngumisi ako at saka ko siya siniko-siko. Kunwari, paayaw-ayaw, gusto rin pala. Ay nako. Sam smirked, saka nilayo ang mukha ko gamit ang hintuturo niya. Pasaway, isip bata. Inis na saad nito. Sumimangot ako. Hindi ako isip bata. Wala na akong utang ha, quits na tayo. Inisnaban lang ako ni Sam saka dumiretso ulit ng tingin. Muling bumalik yung pagiging suplado niya. Nakaalis na sina Sam at pumasok na ako sa unit ko. Diniretso ang kwarto at pabagsak na inihiga ang aking sarili sa kama. Pinikit ko ang mata ko nang maalala ang nangyari dalawang buwan ang nakakaraan when I got my first encounter to Tristan Lazaro. Two months ago. Masakit ang ulo ko ng mga sandaling iyon. Gising ako pero tila ba napakabigat ng talukap ng aking mga mata kaya hindi ko na magawang imulat pa. Bukod syempre sa init ng araw na dumampi sa mga mata ko mula sa bintana. I groaned and tried not to think about my job at the shop. God, pagod ako. I need a break. Tinatamad akong pumasok. With a headache like this, I feel like being slaughtered. Ang sakit talaga ng ulo ko. I hate waking up in the morning with hangover. Nakaramdam pa ako ng tila ba may mainit na hininga na ibinubuga sa buhok ko. Idagdag pa ang mabigat na brasong nakayakap sa bewang ko. Nakatalikod ako dito at doon ko na-realize na hindi ako nag-iisa sa kama. Biglang pinanginigan ang buo kong katawan. Kasabay noon ang biglang pagmulat ng mga mata ko. Nilibot ko ang paningin sa buong paligid. Sobra akong kinabahan nang ma-realize ko na wala na ako sa inuupahan kong unit. The room looked like a fancy hotel. Paano ba ako makakapunta sa hotel? At sino tong lalaking kasama ko na ang kapal ng mukhang nakayakap sa akin? Pakiramdam ko nagsitaasan yung balahibo ko at mas lalo pa ngang humigpit ang pagkakayakap ng lalaki sa akin at dumampi ang labi nito sa leeg ko. Nakaramdam ako ng sobrang takot. Nahihilo pa rin ako. Air leaves my lungs and I can't breathe. Muli kong pinikit ang mga mata ko upang alalahanin ang nangyari. I remember sitting in the stroll of the resto bar drinking alcohol for the first time. Niyaya ako ni Mean na mag-resto bar hopping. Then it all goes blank. I wish I was dreaming, but no, this is real. The stranger is sleeping peacefully. Muli akong nagpanik. My heart pounding so fast like drum. Napalunok ako ng dahan-dahan, inalis yung kamay nito sa bewang ko at dahan-dahan akong bumaba sa kama. Oh my God, Lara, ano tong pinasok mo? Paano to nangyari? Bulong ko sa aking sarili. Lalo ako nag-freak out nang mawala ang kumot na bumalot sa katawan ko. I am not wearing any clothes at nakaramdam ako ng sakit sa katawan ko. We really did it. Napailing pa ako nang makita ang pulang mantsa sa kama. Yon ang ebidensya na naisuko ko na ang iniingatan ko to some stranger. Anong pumasok sa isip ko? Why am I sleeping with some stranger and did it?
Napaudaos-dos ang katawan ko sa sahig. Naiiyak kong kinuha ang mga damit kong nagkalat sa sahig. Oh my God! Napakagat ako sa ibabang labi ko. Nagpanik ako. Muli kong tinignan ang kama at sinigurado ang pulang mantsa ay sa akin. Gusto kong sumigaw dahil sa kahibangan ko pero walang lumalabas sa bibig ko. Dinaan ko na lamang iyon sa mahinang pag-iyak. I feel pain in my body. I grab my shoes and my clothes. Nagmamadali na akong isuot ang mga yon. Tiningnan ko ang cellphone ko at lalo akong napaiyak nang makita ang mga missed calls and text messages ng kaibigan at ng pinsan ko. Mean, girl, nasan ka na? Bigla kang nawala sa resto bar. Rico, pinsan, nag-aalala na ako. Saan ka nagpunta? Dumaan ako sa unit mo pero wala ka. Text me back, okay? Nagagalit akong napalingon sa nakatalikod na lalaki habang himbing na himbing sa pagtulog. Dahan-dahan akong lumabas sa kwartong yon at patakbo akong umalis doon. This is not happening. I just hope that this is a bad dream. Pero alam ko sa sarili ko na totoo itong nangyayari. Nakasama ko sa buong gabi ang lalaki na ni hindi ko kilala. I can't face whoever this guy is. I bolt the door as I run away from my nightmare. Muli kong iminulat ang mga mata ko. Yon ang unang pagkakataon na nagkakilala kami ni Tristan. Well, apparently, hindi ko pala siya kilala noon. At ngayon magpapakasal pa ako sa binata? Is this a coincidence or destiny itself? I hope not. Tristan's P O V. Napatingin kami ni Sam sa taong kanina pa namin sinusundan. I watched Edward, one of our family's capos, nakausap ang isang lalaki. Tumalim ang titig ko nang mapagtantong si Manuel Sebastian ang kausap nito. Manuel was the boss of Sebastian Mafia family. Siya at ang tauhan nito na si Larry ay mapanganib na kalaban na nasa Italy. And our mafia families had issues in the past that makes us enemies. Inutusan ko si Sam na sundan ang sasakyan ng mga ito. Masama ang pakiramdam ko rito. Nakuyom ko ang aking palad dahil isa sa miyembro ng aking pamilya ang magtatraidor sa akin. My suspicions were verified when they stopped at Manuel's mansion. Sam parked the car in some bushes. Nilabas nito ang dalang armas. Nagtungo kami sa likod at inakyat yon. Too bad we hadn't called others in the family because this was really unexpected. Hindi ako makapaniwala na tratraidorin tayo ni Edward. Galit na bulong ni Sam. I won't tolerate traitors in your family. If we get him, he will be punished. Sinilip namin ang gwardyang naroroon. Naninigarilyo ito sa harapan ng bintana. Sam slowly goes to him at hinampas ang ulo nito gamit ang armas dahilan upang matumba ito. One down, Sam said.
Itinago namin ang katawan nito sa isang kwarto doon at nang mahalata na may paparating, we climbed up the double staircase quietly, heading for Manuel's study room. Narinig nga namin ang usapan ng mga ito as we get closer. Lalo kong nakuyom ang palad ko nang marinig na binibenta ni Edward ang mga impormasyon ko kay Manuel. At lalo pang nanlisik ang aking mata nang marinig ko rin ang pangalan ni Lara. They wouldn't touch my Lara. Nanlilisik ang galit sa boses ko. Saglit na tinapik ni Sam ang balikat ko to calm me down. Matatapos ko na ang traidor na yan, aniya. No, let him live. I want him to feel the pain in his arse. Unti-unting nawawala. So Tristan is getting married. Now he's not a dangerous man as before that he got his weakness. Boses yon ni Manuel. Inutusan din nito ang isang tauhan na imbestigahan si Lara. Gusto ko nang sipain yung pinto ng kwarto pero pinigilan ako ni Sam at saka ito umiling. Tinuro din nito ang balcony sa patungo sa bintana ng kwarto. Dahan-dahan kami nagtungo doon. And how about the safe? Where is it? Tanong ni Manuel. Masyadong maingat si Tristan. Hindi ko yun makita, ani Edward. Listen to me, Edward. Narinig namin ang pagkakasa nito sa armas. If you are lying to me. Hindi ako nagsisinungaling sa inyo, boss. All this time, nagbibigay ako ng impormasyon sa inyo about kay Tristan. I have never once lied to you, boss. I am loyal to you. Please, wag mo akong sasaktan, boss. Edward has a nervous voice now. I guess itinutok ni Manuel ang hawak na armas nito sa ulo niya. Yes, pero wala ka ng halaga ngayon, kalmang sabi ni Manuel. Bago pa matapos ni Manuel si Edward, ay tinalon na namin ang bintana. Nagulat ang mga ito. Too late na para maitutok nila ang armas nila dahil nakatutok na ang hawak na armas ko sa likod ng ulo ni Manuel. Sige, subukan mong lumabas. Siguradong mawawala ang boss ninyo. Tristan Lazaro, you don't have the right to call my name. Congratulations for your upcoming marriage. I heard that your soon-to-be wife is beautiful. Take care of that goddess. Mas lalo kong tinutok ang armas ko sa ulo nito. I swear, malalagot ka sa akin kapag may nangyaring masama kay Lara. Galit na saad ko. Tumawa naman si Manuel that angers me more. Kahit patapusin mo ko ngayon, alam mong I'm the only mafia na kalaban mo, Tristan. Kinuha ni Edward na nakagapos sa mga kamay sa likod nito. Natigilan kami nang marinig ang mabibigat na yapak papalapit sa kwartong yon. Mga tauhan iyon ni Manuel. Marahil ay naalarma ang mga ito na pinasok namin sila, lalo na't naririnig ng mga ito ang pagkabasag ng salamin ng bintana. Pinatamaan ko ng armas ang hita ni Manuel sa ikinasigaw nito ng malakas. Kinuha ko rin ang armas niya at ganun din ang dalawang wine sa table. Inihagis ko yun sa loob. Kinuha naman ni Sam ang sigarilyo sa ashtray and threw it with the whiskey.
Nagliliyab iyon ng apoy at pinalaki pa nang sumagi sa kortina. The fire gave us time to escape due to Manuel's men being distracted. Dumaan kami sa balcony. Jump! Sigaw ko kay Edward na nakahawak pa rin ng armas. Boss? Hindi na ito nakakontra pa nang sipain na ni Sam ang likod nito. Sumunod naman kaming tumalon. Hinawakan ni Sam si Edward at galit na pinapasok sa likod ng sasakyan. Boss, spare my life. Tumahimik ka kung gusto mong tapusin na kitang traidor ka. Sigaw ni Sam at tinutukan pa ito ng armas. Sam, kayo na ang bahala sa kanya. You know what you need to do with him. And about Lara, I think she needs more men to protect her. Yes, boss. At binaba na nga ni Sam ang armas nito and he drives away. Paano kaya maililigtas si Tristan si Lara laban sa kanyang mga kalaban? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po!